Kung sino mo makapag-share ng videos na ito ay ikaw po ay busilak na puso at may ganito ang puso, no. So ito po ating i-share sa inyo mga ngayon mga kabarya. Yung 10 piso. So buying po tayo ng 10 piso ba mga kabarya, no? So sa 10 piso ay may buying tayo mga kabarya. So baka mayroon ka, i-comment mo na sa comment section mga kabarya. Kung mayroon ka mga kabarya. So sa ating 10 piso, no. So bago ang lahat natin ang banggitin ng buying mga kabarya, ating nagkilatisin nating 10 piso na ito ay 2005 mga kabarya, no. So alamin muna natin mga kabarya, baka mayroon ka rin mga kabarya. So sa ating 10 piso din ito mga kabarya. So itong na-hunt natin ngayon mga kabarya. So nalagdag sa ating koleksyon. So ano na rin ito mga kabarya. So kukunti na lang sa sirkulasyon na madalang na makikita. So yan ang ating alamin ngayon mga kabarya. Baka magkaroon ka rin mga kabarya ay hindi mo na mapakawalan ang ating 10 piso. So yan mga kabarya, ating 10 piso, no, na baka may hawak ka rin mga kabarya. So ayan. So yan mga kabarya, 10 piso, no. So ito po nakalagay yung Republika ng Pilipinas mga kabarya. So 2005 po, no, sa baba. So po ito po ang portrait nila ni Andres Bonifacio at ni Apolinario Mabini mga kabarya. Ayan ang portrait nila ni Andres Bonifacio at si Apolinario Mabini mga kabarya. So dito po ang 10 piso, 10 at saka piso sa baba. So ito po yung harap mga kabarya, no? Ang harap mga kabarya. So ito yung likod mga kabarya. So sa ating 10 piso, no. So ginawain ito ang ating 10 piso ay 1993 mga kabarya. So 1993 mga kabarya, no. So labo mga kabarya. So ayan. Palinawin lang natin mga kabarya, no. So malabo. So yan mga kabarya. So ayan ang ating 10 piso, no.
So dito sa likod, mga kabarya, nakalagay ang Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabarya. Ayan, nalaglag na. So baka may hawak din kayo, mga kabarya. So ito po ay hard to find po na itong 5 piso, no? Ay, 10 piso. Hard to find. So yan. Lapag natin. So yan ang ating 10 piso na hard to find, no? So yan. Ang likod po, mga kabarya. So Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabarya, no? So 1993 po ginawa ang ating 10 piso. So dito sa 10 piso, tama ba yung nabasa nyo? Buying tayo, mga kabarya, no? Sa 10 piso. So paki-comment, i-share mo ang ating videos at paki-like, mga kabarya, subscribe para ma-update ka palagi sa ating bagong in-upload na videos, no? Sa ating 10 piso na buying, mga kabarya. So dito ating alamin na, no? So punta na tayo sa ating buying, mga kabarya. Baka mayroon ka, mga kabarya, i-comment na sa comment section o comment ka na rin, mga kabarya, kung ikaw ay nanonood sa ating videos para malaman natin hanggang saan nakarating ating videos, no, mga kabarya. So ugaliin mo mag-subscribe at share. Importante makashare ka, mga kabarya, at like, mga kabarya, para baka ikaw ang mabilihan natin ng 10 piso, no, sa ating buying, mga kabarya. So punta tayo sa ating buying, no. So ang ating buying nitong 10 piso, so 19 ang date, no, 19 19 2009, mga kabarya, no? So ang ating buying 2009 at 2007, baka mayroon ka, comment pa sa comment section, mga kabarya. Ayan po ang ating update ngayon sa inyo, mga kabarya, no? So ugaliin mo mag-subscribe kung bago ka pa sa ating channel. Mag-subscribe ka, i-like, i-share mo at like, mga kabarya, para ma-update ka sa bagong upload sa ating videos, no, na buying, mga kabarya. So hanggang lang ating update, mga kabarya. Ako'y magpaalam na sa inyo na bye-bye na po, mga kabarya.